Good morning, katropa! Magandang umaga sa iyo. Alam ngayon eh, bisperas ng bagong taon ngayon. Happy New Year para sa inyo, katropa. At tatapos ang taon ng buwan ng 2024. Sasalubungin natin yung 2025. Mamaya lang, katropa. Update ko na lang kayo. Standby na lang kayo dyan. Katropa, nagbabalik ko tayo. Tingnan natin sa labas kung anong meron.